Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong ritual. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo basta palagi lang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Bihira na lang bang naglalambing ang partner mo sa'yo at nararamdaman mo na hindi na talaga siya sweet sa'yo at ang laki na talaga ng pinagbago niya? At ngayon, sobrang lungkot mo ba dahil ayaw mo na tuluyang masira o tuluyang magkahiwalay kayong dalawa ng partner mo? Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo at manumbalik ang sweetness ninyo sa isa't isa? Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, siya ay maging sweet na sweet na sa'yo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon at lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, lagyan mo ito ng 3 kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, ay kunin mo ang papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido mo ng 3 beses at sa likod ng papel ay isulat mo rin ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawa ng ritual ng 3 beses. At pagkatapos mo nang sulatan ito ng pangalan mo at pangalan niya, tupiin mo lamang itong papel at isilid ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos mo nang masilid ito, kumuha ka lamang ng kahit na anong panghalo, ihalo mo lamang yung tubig na may asukal kasama yung papel. At pagkatapos, takpan mo na itong ritual at itago ito pang matagalan. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong siya ay maging sweet na sweet sa'yo at manumbalik ang sobrang sweetness ninyo sa isa't isa. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.